Ayan, hello hello guys, welcome to my vlog and good morning po sa lahat. Ingat-ingat po lagi tayo guys, ingat-ingat. Ayan. Time is five thirty. Bibili po akong pandesal guys. Bibili akong pandesal. Malayo pa po ang bibilihan ko. Mm-hmm. Ayan, habang naglalakad po ako. Mega love shout out. Team Influencer. Sa lahat po ng mga mentor. Team Hepa Babes. Team Unity. Yanatics. The Addict Team. Team Mani. Team Anay. Team Walang Iwanan. Yan. Team Humble Bee. Yan. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ate Yani T V, Aweng Mix Vlog, Kabosing G M, Iyabeng Vlog, Oliva Vlog, Sunrise Love T V, Love Channel, Janet Calimlim, Kesa Love Official Australia, Ana Valdez Vlog, Agriel Alim Vlog, Lovely dot T V, G C Fuentes Official, Unknown Vlogger sixteen P H, Chungangers Vlog, A B Budget Recipe Mix Vlog, Rosette Aurelio, Ate Hides Vlog, Inday Bangis, Jimmy Sarsosa, Rides Vlog, Arangkadang Pobre, Pusang Bundok, Bunso Prince, Ronald Patricio, Renato B, Ryan Edward Sol, Rickman, Mix Vlog. Yan. O, diba guys? Lakad-lakad lang tayo.
Eve's Kitchen, Be Happy in Me, Mama Tess Vlog, Drex T K T V, Mano in Yellow Vlog, Miss Bob, Yanday Poklay, Margaret Mix Vlog, Arjun Lim, fourteen sixteen. Ay, fourteen sixteen. Arjun Lim, fourteen Channel. Triple Arrow, Rotor Moto, <clears throat> Entengco, Don Luis, Sienki Joe.
Ano ba sa akin, Chris? Benta ba? Benta yun.
Ang gaganda ng halaman. Oh. Kapag po talaga mahilig at marunong kang maghalaman, iyan. Kahit sa mga lalagyan, oh, rose. Rose, malapit na Valentine's, guys! Malapit na, malapit na! Sana makatanggap ako ng rose. <laughs> Asa pa mi. <laughs> Malapit na Valentine's. Malapit na ang Valentine's. Kaya yung mga, yung may mga partner dyan, ilabas nyo na ang inyong mga mahal para masiyahan. Titingnan natin kung hanggang anong oras ang lalakarin ko. Pero kanina nakapag-umpisa na ako ng five fifteen maglakad. Hindi ko agad binidyo kasi malayo pa. Uh. <laughs> Diba?
Itapat ko nga sa akin. Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat at welcome to my vlog. <laughs> Huli na eh, no? Ingat kayo. Lalakad lang ako guys. Kita kaya ang mukha ko? Mukha ko wala pang ano, kaayos-ayos. Lagi naman walang ayos. Itong cellphone ko kasi ang hirap, walang back to back. Yung pag ikaw nagbibideo, pwede mo siyang i- i-back na hindi mo na siya i-end. Ito kasi kapag naumpisahan mo sa harap, harap lang siya hanggang matapos. Pag inumpisahan mo sa likod, likod lang din siya hanggang matapos. Hindi ba katulad ng iba na habang nagbibideo, pwede i-back, i-back, back, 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 back. <laughs> Pwedeng palipat-lipat, pwedeng hirap mo sa mukha mo, pwedeng hirap mo dun sa harapan. O, di ba? Sa harap, likod. O, ito kasi yung cellphone ko, hindi eh, wala eh. Sabagay, asa pa mi. Hindi lang, natutuwa lang kasi ako sa mga naka, nakikita kong nagbibideo. Yung mga nagba-vlog, yung mga kapwa natin, di ba? Makikita ko, hindi na nila kailangang i-end yung video tapos saka ibabak, mag, magbibideo uli. Ewan ko lang ha kung mali ha. O, yan guys. Ito po ang dating City Hall guys. Dating City Hall po to. Ngayon ay City College na ng Calamba. City College of Calamba. Ito po yung tanim ko. Ang ganda oh. Nalaki pala to ng ganito kalaki guys. Nalaki pala yan ng ganyang kalaki. Ang ganda naman ng pagkakaano ng halaman no. Trim. Nalaki pala ng ganito kalaki to. Nataas pala to ng ganito kataas. Ganito yung mga tinanim ko eh. Siguro depende sa space o depende sa pinaglalagyan, depende sa ano. O, diba? Alam nyo ba guys, nung elementary ako, hindi po nag...
Ah.
<laughs>
Hindi, dapat mo yung ilaw.
Ah, okay lang po yun, mga istorbo pa po ako.
Huwag mo ilaw.
<laughs> Good morning po. <laughs> Alam nyo ba guys, nung elementary ako, siguro mga grade two ako, nagdidilig ako dito.
Ayan, dinidiligan, hindi pa yung ganyang kaganda, hindi pa yung ganyang kaganda. Pero may, hara, may halaman siya. Pagkakaawas ko, pagkakaawas ko, nagdidilig ako. Alam nyo ba kung magkano ang dilig ko mula alas kwatro hanggang alas sais, sampung piso. Dito yan, dinidiligan ko yan. May mga halaman yan dati. Palibot dito halaman. May halaman din doon. Kasi yung kapitbahay namin, tagalinis dito. Tagalinis yan dito. Ngayon, ako, ako sinama niyang magdilig, sampung piso. Dalawang oras. Sampung piso guys, may pambaon lang ako, may pambili lang akong project. Kasi bakit? Hindi ako binibigyan ng ate ko. Sa ate ko kasi ako nakatira eh. Hindi ako binibigyan. Ayan, dyan yun, no, palibot yan, no. Kukuha kami ng pandilig, doon pa, doon pa, doon pa, sa dulo, doon pa sa dulo, doon sa may city hall, sa anong yung bulaklak na yon. Tapos pag dumating naman ako, yari ako sa bahay. Bugbog sarado ako ng ate ko, late na daw akong umuwi. Sabi ko, nagdilig ako. Para, para ka ako may pambaon. Nagtitinda akong suman, hindi ako binibigyan ng pambayad, hindi ako binibigyan ng pambaon, hindi ako binibigyan ng pambiling pagkain, hindi man lang ako nag-aalmusal bago pumasok. Kaya po yung simbahan. Simbahan. Di man lang po ba ako bigyan ng ano, ng baon. Kaya ang gagawin ko, ang gagawin ko, hindi naman siguro kasalanan yun. Ibebenta ko yung suman, walang tawad. Pagdating sa ate ko, sabihin ko, tinawaran. Hello, ate! <laughs> Ayan. Yun. Ganun ang diskarte ko noon. Magkapera lang ako. Tapos namumulot ako ng mga lata. Namumulot ako ng mga lata, mga karton. Sa basurahan. Tapos nagtitinda ako ng, ng sampagita. Ang dami ko pong racket noon. Para lang po ako may bayad sa mga project.
Kaso ha, na.
thirty pesos nga po toasted.
Oh, dito po ako nabili ng pandesal. Diba? Ilang oras na yan? Opo. Diba ilang oras na akong naglalakad? Oh. fifteen minutes pa bago ako nag-video. Guys, oh, sarap ng pagkain. Ito masarap guys. Masarap po. Antay tayo guys. Antay tayo. Ang daming nabili oh. Malakas po ulam dyan. Kung kanina dito ako dumaan, kung kanina dyan ako dumaan, ngayon dito ako dadaan, papunta doon, para maiba naman yung view. Wow, ang tagal, ang tagal. Yun na, yun na, yun na na. Tinotoasted pa daw po. Tinotoasted pa daw po kasi gusto nung amo ko, toasted. Toasted. Pwedeng magtanong, magkano tong ganito? two thirty. Thank you. Tanong lang. Mahal din pala yun, no guys? Akala ko may isang daan lang. Mahal din pala. Ano guys? Ay, hindi pa sa akin yan. Yan ang tao guys, oh. Yung sa akin, wala pa. Ang dami-dami na. Tinotoasted pa kasi.
One fifty-one?
Ayan, naluto na guys.
Ate, plastic pa po. Hintayin niya.
Salamat po.
Yung tatay ni Rome.
Ayan guys, dito na tayo dadaan. Ay, ang dami sasakyan. Silos Vlog, mega love shout out.
Kuya Dongpel, Mother Earth T V, Meryl Ventura, Bioli Cambal, Bioli Lopez, Tatay Oscar, Tatay Oka T V, Oscar Bertudes, Majmul Chadha. Ayan. Dito tayo, dito tayo maglalakad. In-stop ko muna yung video kasi masyadong hahaba, hindi naman po ako nag-e-edit. Kaya kung mapapansin nyo, ang video ko, diretsuhan. Walang music, walang pa-ek-ek, kasi hindi ako marunong. <laughs> O, diba guys? Diretsuhan lang po ang aking video. Oh. Diyan, nandaan papunta din sa amin, pwede din sa amin. Yan, hindi ko na po siya puputulin. Basta ako hanggang saan po mag-end tong aking video at kung saan ako mag-thank you. Yon, yun ang haba ng aking nilakad. I-less nyo pa po yung ano, ang mga twenty minutes. O, di ba? Parang exe-, he? Parang exercise na din po. Parang exercise. Haji Oliva Vlog na shoutout po ba kita? Mega love shoutout po. A J at E A, mega love shoutout. Vlog Mama, mega love shoutout.
Ayan, Lauro Trinidad, mega love shoutout po. Lawin Mix Vlog, mega love shoutout. Dasmariñas Jomar, mega love shoutout. Bro J. Relin T V na shoutout ba kita? Mega love shoutout. At Elmer Ugay, mega love shoutout. Lenny Mente, mega love shoutout. Arlene Nunez, mega love shoutout. Nakalabaw. Nakagulat naman to. Nagulat ako guys. Nasa sulok na nga ako. Super Yaya, mega love shoutout. Mister Lee Art, mega love shoutout. Ayan. Santiago D Y, mega love shoutout po. Albert De Jesus, mega love shoutout. Mix Miss, mega mega love shoutout, sis. Rose Dance and Therapy, mega love shoutout. Alam niyo ba guys, pag wala kang hawak na ibang gadget, magsha-shoutout ka. Di mo po maano lahat. Minsan paulit-ulit yung pangalan ng pag-shoutout. Kasi ni ano mo, baka hindi mo nasabi. Mega love shoutout po Ate One Day T V. Kamusta ka na, Kuya Tatsuki? Yan, mega mega love shoutout po sa mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at mga friends. Thank you so much po sa inyo lahat, sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin, lalong-lalo na po sa mga nanonood po ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, pagkat malaking tulong po sa akin yon. At sa mga nag-share po ng blessings, maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isahin ha. Maraming maraming salamat po. More more blessings pa po sa inyo and more power sa inyong mga channel at dalangin ko po maging success kayo. Nang sa ganun po ay matupad o magawa nyo po ang inyong layunin, ang inyong mithiin. Yan.
Dahil tayo pong lahat ay may kanya-kanyang layunin, may kanya-kanyang mithiin dito sa pag-YouTube. Like me, para makatulong po kahit papaano sa akin. Siyempre, hindi pa po tayo pwedeng mangahas o magsabi na para sa iba kasi di pa po natin kayang magkawang gawa dahil kung sa sarili ko po, hindi pa po sapat ang sahod ko. Kaya mahirap pong magyabang at magsalita. Pero sa abot po ng makakaya ko, kung may maitutulong ako, tutulong ako. O, sa alam ko at sa alam kong pamamaraan yun, dun po ako tutulong. Dahil yun lang po ang kaya ko. Ang cute ng aso. <laughs> Ayun, diba guys? May kanya-kanya po kasi tayong pamamaraan guys. Hindi natin kaya sa pinansyal, kahit sa isang bagay, sa ibang bagay, kaya nating tumulong. Kaya naman po, salamat po sa mga nakakaunawa sa akin. Salamat po sa mga nakakaintindi sa akin. At salamat po sa nagmahal sa akin. At tumanggap kung ano ko. Salamat. Naway hindi magbago. At naway hindi magsawa. At naway hindi rin mang-iwan gaya ng iba. Agoy, nahugot. <laughs> Nahugot. Nahugot si Tere. Ah, diba guys? Alam nating walang permanente sa mundo, guys. Alam nating lahat yan. Alam natin bawat minuto, bawat oras, bawat araw, bawat buwan, at bawat taon may nagbabago, guys. Kaya yun lang po ang aking dalangin, huwag magbago. Dahil ako, magbago man ang lahat, iwan man kayo ng lahat, mananatiling nandito lang ako. P M nyo lang ako, tawagan nyo lang ako, agad-agad, wala pang segundo. Andyan na po si Tere. Magre-reply sa inyo at sasagot sa inyo. Dahil ang isang Tere ay hindi kayang manikis. At higit sa lahat, hindi kayang mang-iwan. Sabi nga, iiwan nyo ko, pero kayo, hindi ko kayo iiwan. <laughs> Magbabago kayo, pero ako, hindi ako magbabago. Dito lang ako, guys. Kung inaakala nyo po ako nagbago, nagkamali po. May pagbabago lang po ang aking mga gawa kasi may trabaho na ako. Kung noon one hundred percent po ako nakakapag-support, nakakapunta. Ngayon po, may pagbabago.
Kasi nga po, ako po ay may trabaho. Kailangan ko po maghanap buhay. Ayoko naman pong umasa sa nagbibigay. Baka po magsawa, mapagod, 'di ba? Sabi nga, wag po nating abusuhin para hindi mawala sa atin. Pero kahit hindi natin abusuhin, kung talagang mawawala ay mawawala. Wala tayong magagawa. Kahit ipagsiksikan natin ang sarili natin, kung ayaw nila sa atin, wala tayong magagawa. Yan guys, andito na ako. Oh. Oh. Andito na ako guys. Oh. Yan yung mga tanim ko. Yan na yung bahay ni nanay. Oh, diba? Andito na ako. Yan. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po kayo lagi. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. O, diba? Ang layo ng aking nilakbay. O, bye-bye na po. Thank you so much. Love you guys. Mwah.